Yung mga OFW natin sa Lebanon, pinapauwi na. Kasi nga mataas ang tensyon sa gera. Pero anong sabi ng mga kababayan natin? Mas pipiliin pa namin na manatili dito kaysa magutom kami sa Pilipinas. Ganyan kalala. Ganyan talaga. Sakit. Dito pa nga lang sa Pilipinas, mismong mga agency na mismo ang pumapatay sa mga OFW. Nag-a-apply ka pa lang, kinukutungan ka na. Paano ka pa? Wala ka namang magagawa dahil gusto mong guminhawa ang iyong buhay. Mapipilitan makipagsapalaran sa ibang, ibang bansa kaysa magtrabaho sa Pilipinas sa kakarampot na sweldo na ibinibigay. Isipin mo, bakit mo uubusin ang panahon mo dito sa Pilipinas samantalang merong magandang oportunidad nagbibigay sa iyo sa ibang bansa at mas malaki ang sweldo? Oh, tapos sasabihin nila, yan ang ating mga bagong bayani, ang mga OFW. Bayani na sinasabi ng mga politiko. Politiko na ginagamit na propaganda para sa sarili nilang interes. Ganyan ang nangyayari. Ano, totoo naman, yung mga agency natin, marami dyan mga agency, puro mandurugas. Wala silang pakialam sa kanilang mga aplikante. Ang mahalaga sila, makapagpaalis. May dispatch nila ang kanilang mga aplikante. Pagkatapos, pag naandun ka na, bahala na kayo sa buhay nyo. Oh. Sigurado yan, kahit magtanong ka sa mga OFW. Isa rin akong OFW. Bakit, paano hindi ko ito masasabi? At lahat na ng klase ng agency ay napasukan ko. Noon dati bago ako umalis. Nakalagay sa kontrata namin 1875 plus 3. Pagdating mo sa Saudi, ibinigay sa'yo 1.5. Oh, di ba? Ano, di kayo napakaliwanag na niloloko ka. Tapos dito, nag-a-apply ka pa lang. Maghihintay ka kung kailan nila gusto kang paalisin. Yan ang masakit na katotohanan. Ang nagsasuffer ay yung mga OFW. Samot-sari, napakadami nilang ibinibigay na problema sa OFW bago makaalis. Marami nag-a-apply papuntang Europe o sa ibang bansa.
ang nagiging dahilan kung bakit hindi sila nakakaalis. Ang numero unong nagpapahirap mismo sa mga OFW ay mismong Embahada ng Pilipinas ang pumipigil. Sandamukal, sandamukal na requirements at mga papeles at mga babayaran na ipinapasa sa employer. Kaya ang mga employer ay nag-iisip kung papaano at kung kaya ba nilang ibigay. Paano sila pakukuha ng mga aplikante na galing Pilipinas? Ay samantalang napakalaki ng babayaran nila. Imagine, nag-apply ako ng Europe. 2 taon na mula noon hanggang ngayon, hindi pa rin nakaalis. Meron mga kasama ako na nag-apply. Ganun din. Oh, bumalik na uli ng Saudi Arabia. Babalik na uli ng Saudi Arabia. Kasi bakit? Nag-aantay lang. Nag-aantay sila sa wala. Oh. Yung isang kasama ko, nag-apply papuntang New Zealand. Nakaalis naman. Agency din yan, ha? Pagkadating niya ng New Zealand, wala siyang trabaho. Ha? Wala siyang trabaho. Parang part-time, part-time lang yung trabaho ibinigay sa kanya. Pagkalipas ng isang taon, ipinauwi na siya ng Pilipinas. Bakit? Kasi walang trabahong maibibigay. Kaya pinauwi na siya. Ang masakit, lahat. Pagdating niya doon sa New Zealand, sa kanya lahat. Accommodation. Bibigyan ka ng sasakyan. Oh. Pagkain, sa'yo lahat. Napakalaki ng iyo binabayaran. O, di ba agency yan? Bakit? Anong ginawa ng agency? Yun lang ang kayang ibigay na itulong ng agency? Ang pauwiin ka ng Pilipinas? Huh. Di ba napaka-fair na niyan? Wala bang kayang gawin ng gobyerno natin para sa mga ganyang sitwasyon? Nakakalungkot isipin. Itinuturing kang isang bayani. Pero, bayani na pinagkakwartahan ng mga mapagsamantalang politiko at mga ahensya na magmomonopolyo ng lahat ng ito. Kayo na na magsabi kung mali o tama yung sinasabi ko. Ito ay base sa naranasan ko sa pagiging isang OFW. Kung makaalis lang uli ako, mas pipiliin ko pa na mag-stay sa ibang bansa kaysa makipagsapalaran dito sa Pilipinas na Sa kakarampot na sweldo, mas marami pa ang buaya kaysa kinikita mo. Magkano na lang sa mahal ng bilihin dito.